Sasayaw, sayaw, sasayaw, sayaw. Sasayaw, sayaw, sasayaw, sayaw. Sasayaw, sayaw, sasayaw, sayaw. Sasayaw, sayaw, sasayaw, sayaw. Ito po yung ating kwago, yan o, kwago. Ayan o. Yung kwago natin dalawa, yan. Papakawalan na natin to bukas, mga kabayan. Kasi nahanap siya ng nanay kasi yung nanay pumupunta dito, dumadapo dito sa dito sa whiteboard dito. Dumadapo diyan pagkagabi yung nanay. Nahanap na sila. Kaya bukas ng gabi, Sabado, papakawalan na namin itong dalawang magkapatid. Yan. Napulot lang namin dito sa loob ng village namin dito sa ano sa Milabas. Alaglag. Siguro nagpa-practice ng lipad. Ngayon, na-rescue namin dito sa loob. Hindi pa makalipad ngayon. Malalaki na, malalakas na siya. Kasi magdadalawang linggo na sa amin to yung kwago na to eh. Kaya papakawalan na namin to bukas ng gabi. Kasi gabi sila, ano to, mas nakakakita sila sa gabi. Kasi pag ganito maliwanag pa, ano, parang bulag pa sila. Malakas ang pakiramdam nila sa gabi. Kaya papakawalan na namin itong kwago. Philippines owl to eh, Philippines owl. Ito mo, maliliit lang, hindi siya lumalaki. Kaya mga kabayan, oh, hindi siya lumalaki. Ganyan lang siya kaliit. Ang kwago. Makikita nyo ito pag papakawalan na namin yan bukas. Malaya na sila, malaya na silang lumipad. Malaya na silang lumipad. Oh, pra-practice na, pra-practice na lumipad. Oh. Naririnig na nila. Oh, ayan. Oh. Panay banat na sila ng ano, pakpak nila. Hey, malaya na kami. <laughs> Malaya na kami. Maka, maka, ano bukas. Makalipad. Para dumami ba? Dumami, dumami yung lahi nila dito sa loob ng village namin sa Maris. Para dumami. Kaya mga Philippine owls, mga ganyan, maliliit lang. Hindi sila lumalaki. Ganyan lang kaliliit. Ayan o. Ayan o. Yun o. Di ba ang cute o? Ang cute. Ang cute nila o. Ganyan lang sila kalaki. Hindi po sila lumalaki. Ah. Ang cute! <laughs> Ang cute! Ang cute oh. Siya kayo pa oh. Tet, tet, oh. Babaluktot yung ulo. <laughs> Oh. Oh, ang galing.
Bye-bye mga alaga namin dito. Bye-bye. Sasayaw, sayaw, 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 sayaw.